Wow, galing. Sige po, ituturo ko sa inyo kung paano gawin yan. Punta tayo sa CapCut. CapCut new project, kunin po natin yung ano, clip na iba yung itsura ng ulap.
I came home with a
Ayan din, hanapin natin yung na-download natin sa YouTube channel natin. Then, i-overlay po natin yan guys. Ganda. Ayan, maraming ulap guys. Oh. Ayan. Then, hilahin lang natin, i-drag lang natin papunta sa kaliwa or kanan. Ayan. Putulin lang po natin yung sobra at i-delete natin yan. Ayan, tap lang po natin. At hilahin ng dalawang kamay, palakihin. Ipapantay lang doon sa clip na papalitan natin. Ayan, kung bantay na.
I still pick at my
Ayan. Hanapin lang po natin yung mask.
thinking you.
Ayan, yung mask. Hindi natin yung split. Ayan. Ayan, i-drag lang natin, ipantay lang natin guys. Ayan. Ayan, yung mask yung mag-tanggal ng kulay green na background sa baba. Ayan, kung goods na, ready to export. Ayan. And play po natin. Ayan, oh. Diba, ang ganda guys, oh. Napalitan natin yung langit. Follow for more. Maraming salamat po.